Hello, magandang hapon. Nandito tayo sa C R V ngayon. Yung pong kanyang C R V sasakyan, pag nag-aircon, nag-shutdown. Ngayon, sabi ko po, itong I E C B, medyo may sira na. Ngayon po, sabi ko mag-order sa online. Eh, hindi mahagilap pag-order sa Manila. Kasi po, nawala yung kanyang control sa aircon, ang bagsak. Pero sa takbo, wala problema. Pag hindi nag-aircon, okay yung kanyang R P M, revolution per minute, no? So, nangyari, pag aircon, bagsak talaga, nangangatal. Kaya po, nag-order ako dito. So, surplus. Hindi na kami news. Wala namang mawawala din po, hindi rin man basta masira yan. Kukonvert ko na lang siya. Ito po, actuator, control, no? Ng hangin. Ito naman po, ito yung control ng idle up. Ngayon po, pag nagkabit tayo nito, kailangan po kukuha tayo ng hangin galing sa makina, ipasok natin dito. Tapos po, dalawang wire lang to. Hanapin lang natin yung kanyang wire. Kung baka mamaya magbaliktad kayo, magkabit, pwede naman yan. Gagana pa rin yan. Kaya lang dito naman sa host position, babaguhin niyo. Pero ang pinakatama kong kabit ito, pagka yung kulay black na may puti, live po ito. Positive. To ground. Pwede. Kahit saan yan, ma-, makukuha nyo naman eh. Pagka lumusot na yung hangin, magkukontrol. Kasi oh, ito, tutulak po yan. Para sa minor, lalakas ng konti. Para sa kanyang aircon, para di bumagsak. Kasi oh, hirap na hirap sila pagka yung aircon. Katal na katal, pwede masira support. Ayaw din nila ng katal na katal. Ngayon po, matagal na yung sira I C B. Matagal na ako nagtanong sa kanila. Hindi pa rin sila nakabili. Sinadya. Ngayon, sabi ko, lagyan na lang natin ng idle control para sa aircon. Pag-conversion lang po tayo. Trabaho po nito, pag hinigop mo, lalabas yan. Yan. Yan, yan ang trabaho niya, no? Hmm. Ito naman po, tawa ka naman eh. Dumi eh. Surplus lang po ito, no? Sa Nissan po ito, Nissan.
Nissan.
Ngayon, dito natin kakabit yan. Tingnan nyo. Ito natin kakabit yan, no? Maglalagay tayo ng bakal. Ito. Kung-convert natin yan, pa-L. Tapos, yung pagka-L niya, halimbawa, ganyan. Tapos, lagyan ng tornilyo attachment, tapos lagyan dito para medyo matibay-tibay. Ngayon po, ganyan lang ang posisyon yan. Yan. Sa mga master na mekaniko, alam na nila yan. No? Yung mga banggito lang po. Yan, ganyan. No? Ganyan lang posisyon. Ngayon, pwede ka mag-adjust dito. Ganyan. Lalagay po siya dyan. Pagkatapos, yun na yung sinabi ko nga, yung ito, wire. Kukuha lang tayo live sa kanyang aircon. Posisyon nito na wire. Para ikabit dito, isang ground. Yun lang po yun. So ngayon po, mag-start na po kami. Susukatin lang namin, ano? Yan, butas dyan. Problema namin, wala kaming barena. Okay. Ito, ah, tapos galing ko muna tornilyo. Kuhanin ko lang yung torso. Yan ka lang. Yan lang. Ayan.
Yan. Tanggalin natin to para makuha natin sukat. Ito natin kakabit no, i-attachment yung kanyang control. No? Marami naman pong ganyan. Wala naman naging problema. Huwag lang tayo mag-convert sa mga katulad ng mga sensor. Kasi po ito, computer box po ito. Yan pa rin. Yan. So, sukat tayo dito. Yan. Bubutasan mo yan. Kabutas mo dyan. Liliko lang natin ng konti. Tapos mag-attach din ng isang bracket dito. Kasi po dito sa area namin, wala kami sa talyer. Wala kami sa talyer, service lang kami. Ngayon, mag-grind lang kami, ano? Bubutasan ko lang to, alis lang muna ako. At uh, bubutasan to para makuha ko lang yung pattern. So, antayin ko lang dyan, ha? Tapos, uh, balikan ko na lang po kayo pagka nabutas na, gagawa ng bracket. Okay? Dalawang butas yan. Doon sa may kanyang throttle body na bolt, tsaka dito sa may accelerator. Papay na lang ko lang itong welding. Ah, okay. Yan na yan.
Ayan na po, bumalik po si Boss Bay. Mag-grinder po ulit. Katapos mag-welding, grinder ulit.
Yan natin. Ayan na po mga guys. Mga katropa, mga amigo, nakaplastar na po ang ating control bar idle, no? Sa kanyang earphone. Kasi nga, conversion ngayon, yung sinabi ko sa inyo yan. Ngayon po, ay, sige pala to. Hindi ko na luwaga yun, ikot pala. Yan, testing muna natin, ano? Yan, oh, may clearance yan. Yan, oh. Hmm. Yan. Ngayon po, pag kinapos, pwede naman i-adjust yan. Diba? At least mahalaga, sentro siya. Paghigop ng hangin, oh. Ayan. Diba? Hmm. Hmm. Mamaya, ma-final, babalikan ko kayo. Kabit ko muna yung actuator doon ng kanyang controller ng kuryente para makahigop ng hangin dito. Kasi ito po, jack valve lang to na kanyang controller din sa para umabate. So, mag-tapping muna tayo, no? Ito, kakabit ko na to, ha? Ito yung wire niya para makuha ko ng isang live doon para sa aircon. Okay? Yan po, oh. Yan, surplus po yan, ha? May hose pa, oh. Pasabihin nyo, drama na naman yan. Okay, dito natin kakabit to, no? Tingnan nyo. Toy! Ilawan mo yan, Toy! At madilim. Hmm, yan. Nasaan na yung nut? Yun lang, kuha mo na tayong nut doon. Conversion na. Pero kung lang naman reklamo niya, nabagsak yung minor eh. Parang mamamatay ang makina. Tayo na yan. Palitan muna natin. Mamalakas na naman minor.
Sa minor niya. Start mo nga. Start, toy. Aircon. Lakat, patay mo na. Ang kabit natin actuator, John. Ito yung controller na na ngayon.
Yan.
Ah. Wala na dito sa I C B. Wala na yan. Pero may minor siya. Sa aircon lang naman. Ano mga controller ng aircon niya.
Ah.
Okay, aircon mo, toy. Yan. Yung minor mo, R P M, nasa one. Ano nga, oh. Ayos lang, toy. Ingatan. Ano, pastor? O, alika. one yan, ha? one. O, yan. Ma malapit tayo naman sa one, pero okay na yan. Hmm. O, one yan, ah. Papatayin ko yung aircon. Hmm. Nasa nine. Okay na yan. Gusto mo, lakasan ko konti? one point two, one point three. Gusto mo?
Ang,
Gusto mo, one point two, one point three?
ang,
Yung aircon ng idling. Yan, hindi tayo naka-aircon yan. Nasa nine yan.
nasa nine.
nine. Ah.
Pag inilagay na aircon, baga sa ano, tumataas pag wala aircon.
one. Ah, tumataas ang aircon. Kung gusto mo, dagdagan ko one point two. Malakas na gas lang yan.
Hindi, okay na okay na.
Okay na yan. Kasi dati, pag aircon mo, bagsak eh. point five eh. point six.
Oo nga.
No. Na. Eh.
Ay, nga, ganito ba?
Hmm.
Tingnan ko na kung ano yung mga yun.
Yung ilalim. O, check up ko rin yan. Mas lalagyan ko washer bolt. Subukan ko. Lagyan ko muna ng washer to bolt, baka sakali. Na.
O, sige.
Okay.
Pag, pagka ano mo, i-atras mo doon, ha?
Finish na ha.
I-atras mo.
Ha.
Kasi marami yung sasakyan darating na. Pagka-alis mo na ulit.
Okay. Para malilinaw tayo. Ayan o. Oh. Hmm. Yan. Kasi mainit na eh. Nag, nag-ano siya ng one. Minor. Aircon natin ha. Yung revolution lang natin. Parehas lang din. Nasa one. No. Okay. Okay, finish work na. Ito. Lala ko lang. Higpit ko lang ng paina. Okay. Yan po. Ayos na po si R B. First generation, converted lang po yung kanyang idle sa aircon. Yung pong actuator niya, may check valve kasi sa loob yon. Ngayon, pagka nagkaroon na siyang on-off uh, power, lulusot yung hangin ngayon, higupin ito. Ito naman yung kanyang controller ng idle, no? Para sumipa, para lumakas konti, para hindi na mag-vibrate. Ayan, komportable naman si may-ari. So, nagkasundo kami. Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video.
At uh, paki-subscribe. Thank you po. Pa ito ngayon, good condition na po sa kanyang aircon, hindi niya sila mangangapa, nagbabibrate. Salamat po, maraming salamat sa inyo.